Magandang hapon po sa ating lahat mga kalaki. 5 PM na po at kailangan na natin mamigay ng mga lucky numbers po para sa lahat. Ito po ay mga lucky numbers na inaabangan po ng mga galing sa work, yung mga hindi pa po nakakalaban at nakakataya ano po. Ito po ay last draw na tinatawag nila na yung mga hindi po nanalo ng umaga, ng tanghali, eh baka dito sa hapon na last draw palarin ka. Kaya ito po ang mga tips at mga lucky numbers po na ibibigay po natin ngayon. Kunin mo at ilaban, libre po ito, wala po itong bayad. Lahat po ng lucky numbers namin, wala pong bayad dyan. Upload po ng umaga, tanghali, hapon, gabi, wala pong bayad dyan. Private consultation lamang po ang may membership fee, okay? Ito pong ibibigay natin ay 2 digit, tatlo, 3 digit, tatlo, 4 digit, tatlo, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers po. Ang lucky numbers namin pwede po sa abroad at pwede po sa Pilipinas. Ano po? Kung nagustuhan niyo yung binigay ko sa Pilipinas, kunin mo. Kung nasa abroad ka, kunin mo, ilaban mo. Nasa sayo po yan, okay? At syempre po, sa mga nakakakuha po ng lucky numbers namin, kung gusto niyo po alagaan, 3 days lang po yan. 3 days o 5 days bago po natin palitan yung lucky numbers na binigay po namin. At hangad po namin na sa mga hindi pa po pinapalad na manalo, abay manalo na po sana kayo. At huwag po tayong mainggit kung nananalo po yung iba. Maging masaya po tayo sa kapalaran nila at syempre, malay mo mas malaki pala yung nakalaan para sa iyo. Ano po? Kaya eto na po ang 2-digit lucky numbers po para po sa inyo. Kaya kung ready ka na, ready na rin po ako. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang maging manalo at maging milyonaryo? Ito na po ang 2-digit lucky numbers para sa iyo. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 2 at number 14. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 16 at number 24. At ang pangatlo po, number 15 at number 28. Nakuha niyo po. Okay. So isunod na po natin yung 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 3, number 2, at number 0. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number 7, number 8, at number 2. At ang pangatlo po, number 9, number 3, at number 6. Ayan po. Nabigay na po natin ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Pwede nyo pong i-rumble yan kung gusto nyo para kung sakali man mabaliktad po ang numero, abay panalo pa rin po kayo. I-rumble nyo po pag tinayaan nyo po yan sa 2D, sa outlet, sa Lotto outlet, pati po ang 4-digit, i-rumble po natin yan. 2-digit, 3-digit, i-rumble nyo po. Okay. So eto na po ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 7, number 2, number 8, at number 9. Yun po yung una.
At ang pangalawa po, number 5, number 8, number 0 at number 8. Ayan po yung pangalawa. At ang pangatlo po, number 6, number 4, number 5 at number 1. Ayan po yung pangatlong 4-digit lucky numbers. At bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, syempre po sa mga bago po dyan sa Facebook, kung gusto nyo po makatanggap ng mga everyday lucky numbers, abay hanapin lamang po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong 313,000 followers. Sa TikTok po, 400,000 plus followers na po tayo. Sa YouTube po, 15,600 followers po tayo mga kalaki. May second account po tayo, Aris Gatchalian. At Red Parunquin po, yung naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen. At meron din pong 50,000 followers. Doon po yung mga legit na account namin. Ano po? Yun po yung mga legit na account namin na pwede po kayo mag-message, mag-request, at humingi po ng mga lucky numbers. Kapag nabasa ko po yun, re-replyan ko kayo kung kayo po ay masugid naming nagsishare ng mga videos namin, nag-heart, nagko-comment, ayan po. Pre-replyan ko po agad kayo. Siyempre, magkaibigan na tayo nun. Pwede na kayong mag-request sa akin, okay? Sa mga interesado po na magpa-private consultation, yun lang po ang may bayad, ha? Private consultation, may membership fee. Sabihin lang po sa akin, i-message lang po ako sa Messenger at mag-uusap po tayo sa private consultation po. Kami po ang magbibigay sa inyo sa loob ng 3 months ng lucky numbers. Wala po kayo ibang tatayaan kundi yung lucky numbers lang po namin na ibibigay sa inyo. Malay nyo, di ba? Dito pala kayo pala rin. Okay? So, kung ready ka na, tandaan nyo ang lucky numbers natin, inaalagaan ng 3 days po bago natin palitan. Yung ibang gumagaya ng account namin, hindi po kami yun, huwag nyo pong pinapalo yun. Kung ready ka na, ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad. Number 16, number 24, number 33, number 35, at number 12. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 28, number 23, number 20, number 34, at number 16. Ayan po yung pangalawa. At bago po natin ibigay, syempre ang 6-digit lucky numbers, dalawa po yan. Pwede po yan sa 642 sa Pilipinas, ha, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. Ang binigay po nating numero sa Pilipinas, kung nasa abroad kayo, abay pwede nyo pong kunin at ilaban. Kung nasa abroad naman kayo, binigay ko, tas merong laro dito sa Pilipinas, pwede nyo rin pong kunin at ilaban. Pwede po yan sa lahat po, okay? So mga kalaki, ito na po ang 6-digit lucky numbers para po sa lahat.
Number 18, number 6, number 27, number 29, number 30, at number 36. So, yun po yung una. Ito na po yung pangalawa. Number 2, number 24, number 8, number 26, number 17, at number 35. Ayan po yung pangalawang 6-digit lucky numbers po natin mga kalaki. Okay, nabigay na po natin ang mga 6, ang kumpletong lucky numbers ngayong hapon. Siyempre, takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang 2-digit, 3-digit at 4-digit. At syempre, ito na po ang paborito nyo, ang shout out time po natin. Ayan po, maraming maraming salamat po sa ano to, Aurelio University po. Ayan, marami po tayong mga followers na nanonood dyan. Cabanatuan Branch. Yan po sa may malapit sa Pacific. Hello po dyan. Ayan, maraming maraming salamat po dyan sa mga nanonood po sa atin dyan. At shout out po sa Toda po ng sa Olongapo. Ayan, Olongapo City po. Maraming salamat po sa mga todang nanonood po dyan sa Olongapo. Mabuhay po kayo. Nawa po ay palarin kayo. Good luck po sa ating lahat. At syempre sa mga gusto po magpa-shoutout ng mga followers natin dyan, comment lang po ng comment. Pag nabasa ko po yan, abay, ipe-flex ko po kaagad dyan. At syempre, congratulations po sa mga past winners po natin ngayong August. Sana this time ikaw naman. Okay? Good luck po sa inyong lahat.